Road trip tayo.
Bunga.
Sama kayo. Punta kaming palengke ngayon. Road trip. Tara, ayan yung bibili namin na naman tangke nung nakaraan. Ah, kapatid, pakihawak ang ating camera.
Tangke.
Let's go! Sama kayo. Punta tayo uli dun sa ano. Bibilihan namin ng gas.
<laughs> Nakita ko sa salamin.
<laughs> Nakikita daw siya sa salamin.
Ayan, tinaas ko ng konti.
<laughs> Buti na lang.
Kita kilikili ko.
<laughs> Buti na lang umistop ang ulan. Kanina medyo maambon-ambon eh. Ay, eh, tapat mo dito kapatid. Tingnan niyo po ito. Yung parang sa ilog. Ayan o. Pero inaayos na. Wala, talagang lalapad siya, no?
Oo, ano lang. Trip. Trip.
Lakas na naman yan ng ano, hangin. Dito dati, ang dami dito sa, sa kaliwa. Ang dami dating ano dyan eh. Tanim na pechay na wala na.
Wala ano. Nakabili pa kami nun dyan.
Oo, oh, nakabili rin kami dyan ni na Kuya Larry sa ni Maris.
Tinanim, tinanim ko sa kalatatay.
Ay, meron! Ayun o, ayun o, nagtatanim ulit. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o, diba? Ayan o. Meron uli. Minsan makakabili tayo dyan. Laki ng building na to.
Ang dami pang C R dito, no?
Mm.
Ang katagal din.
Halos hindi makita yun. <laughs> Wala nang school. Tapos na, bakasyon na. Nababa mo siya sa may ano ko na, dito sa may ulo. Hindi, sa may ulo lang dyan, para hindi siya maanuhan ng hangin. Parang takluban mo ng ulo ko lang.
Hmm. Hmm.
Para yung ano, hindi niya masagap yung hangin.
May malaking truck, kapatid.
Ang tahimik, oh. Dito tayo, mixer yan eh.
May malaking truck, kapatid. Mixer yan, kapatid.
<laughs> Mixer yan. <laughs> Dito tayo sa gilid ko.
Tanggal ang bilis eh, oh.
Ang bilis, no?
Tanggal ang bilis eh, no?
<laughs>
Yan yung pagluto niya, no?
Oo.
Pag nagilid bigla.
Mm,
Ang hirap awatin eh, mabigat yan sa likod eh.
<laughs> Baba mo lang siya sa likod ko lang ng ano.
Round trip. Again, again.
Bigat mo na. Umaano yung ano ko.
Mhm.
Ano?
Mabigat na ako.
Buti nag-charge ka mo kanina.
Na.
Ng e-bike, ng six hanggang nine. Bali three hours lang.
Oo nga.
Charge ko.
Matagal na yon.
Dapat to five hours.
Mm.
Eh kaya lang kasi kailangan meron siyang kalahating oras bago mo gagamitin.
Mm. Yan, Marina ng Dasmariñas.
Oh, ayan, nasa highway na tayo. Ang ganda ng palaruan dito, oh, ng mga bata. Oh, di ba? Ang ganda. Yan si Ate Sana, bumibili. Ayan, dyan kami namamalengke. Madalas ko yan pinapakita. Ma! Dito mo sa labas i-try, huwag dyan! Okay, nakabili na si Ate Sana. Uwi na tayo ngayon. Pauwi na kami.
Ah, sarado ang palengke sa hapon.
Mm, dyan ako namamalengke. Ang liit lang ng palengke, no? Yan.
Uwi na kami. Yan, ang ganda ng playground.
Uyuin ng mga bata yan. Sobra.
Yan yung mga college na yan.
Mm.
Mag-i-start na sila, napasok na sila.
College? Hindi pa. Alam ko bakasyon yung mga yan eh.
Hmm. Mga maliliit na.
Bakasyon yung mga yan.
Nakasombrero ka ba?
Oo. Pwede mo saan mo tayo?
<laughs> Gago ka. <laughs> Tinanong ko lang yung suot mo.
Ah, gusto mo.
Ang hangin. Grabe na naman edit ko dyan.
Ganun.
Mm, pagdating dito, ang ganda no, walang katao-tao. Mga ilang months, andyan ulit kami ni Mister. Jogging-jogging na naman kami.
Nag-jogging na kayo.
Tunawin natin yung ano, oo. Tunawin natin yung mga kinain natin, lalo na pagka ano. Alam mo yon, pag holiday.
Hmm.
Christmas at New Year, lapang talaga.